From the studios of T V Grace International, here are the ineffable words of God, the gospel of grace on the lips of the man Christ Jesus. Abba Father.
Well, kaya ngayon pumunta tayo sa salita, sa salita. Tinutukoy namin ang ilang mga guwang na salita na nasasaktan sa buong mundo at nais naming matukoy ang mga ito ngayong gabi. Una ay magsisimula tayo sa Kolosas, Kabanata dalawa, Talata walo, upang bigyan ito ng pundasyon. Tukuyin natin ang mga salitang ito, mga taga-Kolosas, ikalawang kabanata, talata walo. Si Apostol Pablo ay nagsasalita at binabalaan tayo sa talatang walo. Kapag naroon ka ay masasabi mo, Abba Ama, upang malaman na ikaw ay naroon na. Sabi niya, tiyakin na walang sinuman ang nanlilinlang sa inyo sa pamamagitan ng mga pilosopiya at walang laman na mga katusuhan ayon sa mga tradisyon ng mga tao, ayon sa mga rudiments ng mundo at hindi ayon kay Kristo. May isang salita. Ano ang tawagin natin itong hungkag na salita? At nais kong matukoy mo ito sa akin dahil ito ay ginagamit ng maraming sa media at gumagawa ng nakakaalarma na pinsala. At lahat ng mananampalataya ay nabibiktima sa buong mundo sapagkat hindi unawain ng mabuti ang kahulugan nito. Magsasaliksik kami, pupunta kami ngayon sa Apokalipsis. Punta tayo sa chapter three, ikatlong kabanata ng Apokalipsis, talata labinlima. Ito ay isang aklat na pinag-aaralan ng maraming mananampalataya at ang babasahin natin ngayon ay seryosong nakakaapekto sa kanya kung hindi siya expert. Verse fifteen ang sabi, nandyan ba tayong lahat? Alam ko ang inyong mga gawa na hindi kayo malamig o mainit. Kung malamig ka lang o mainit, ngunit dahil ikaw ay maligamgam at hindi malamig o mainit, lalawayan kita sa aking bibig.
Kapatid, walang mga talata na maaaring gumawa ng mas maraming pinsala kaysa sa mga talatang ito kapag hindi mo naiintindihan. Naalala ko pa ngayon, sa aking karanasan, noong ako ay nasa sistema, hindi ko mabubura sa akin yan. Dahil palagi kung hindi ko susundin ang pattern na nauunawaan ko na bilang isang mananampalataya ay kailangan kong sundin agad na dumating ang talata. O may isang mabuting kalooban na kapatid na darating at sasabihin sa iyo, pinagmamasdan kita ng malamig. O may pumasok sa isip mo, nagpapalamig ka na. Pagkatapos ay, hoy, nagpapalamig ka na. Ano ang mangyayari? Ito ang ay isang talata na ginagamit ito ni Juan upang sabihin, alam ko ang iyong mga gawa at pansinin na ito ay hindi para sa mga gawa dito. Kung alam mo ang aking mga gawa dakila, sapagkat ito ay hindi sa pamamagitan ng mga gawa, ito ay sa pamamagitan ng pananampalataya, hindi para sa mga gawa para walang makapagyabang. Kaya pansinin mo na, si Juan ay umaapela sa mga turo ni Pablo. Sa madaling salita, tandaan na namatay si Pablo at buhay pa si Juan. At pagkamatay ni Pablo, pagkatapos ay dumating si Juan kasama ang aklat na ito sa mga turong ito. At si Juan ay nagtakda na burahin si Pablo mula sa daan. Ang mga turo ni Pauline, kailangan niyang alisin ang mga ito dahil hindi niya sila naintindihan. Ano ang mangyayari? Ang prinsipyo ng talatang ito ay gumawa ka ng pagsisiyasat sa iyong katatagan upang ikaw ay magsisi. Pero alam mo ba kung paano? Ngayon, pansinin dito sa biyaya, dito sa biyaya, ipagpalagay natin na naapektuhan ka ng ilang sitwasyon o ng ilang karamdaman sa pamilya o dahil nawalan ka ng trabaho o para sa anumang sitwasyon o dahil nabuhay ka ng hindi magandang karanasan. Natural lang na kapag may masamang karanasan ka, hindi pareho ang mood. Sa ngayon ay hindi ka maganda ang pakiramdam. Ngunit kailan ba? Dahil sa kaalamang taglay mo, kapag nabasa mo ang talatang ito, nagpapalamig ka na. Hindi, sandali lang, hindi ako nalalamig dahil si Kristo na may isang handog ay ginawa akong perpekto magpakailanman. Gayun din, sinasabi niya na kumpleto ako sa Kanya. Wala naman akong kulang. At siya na nagkakaisa sa Panginoon ay iisang espiritu sa Kanya. Ano ibig mong sabihin na nalalamig na ako? Alam ko kung sino ang pinaniniwalaan ko. Sinusuportahan ko ang aking pagtatapat batay sa itinuro sa akin ni Apostol Pablo. Bukod dito, si Juan ay ministro ng pagtutuli, hindi hindi tuli. Ano ang mangyayari na ang mga talatang tulad nito kunin ang mananampalataya? At dinadala nila siya sa isang mood, malamig ako. At pagkatapos ay tingnan ng pangungusap. Isusuka na kita, kaya ang term ay nakapasok na, itatapon ko na kayo.
Pagkatapos ay nagsisimula ang pagtanggi, lumilitaw siya sa gitna at nagsasabi, well, nalamig na ako. O, at may mga sitwasyon na nakakakuha ka ng mataas. May mga pagkakataon sa buhay ko na pinagdaanan ko kung saan walang Biblia, walang dasal, kung saan hindi naging maganda ang mga bagay-bagay. Ang mga espiritu ay hindi ang pinakamahusay. May nagtataksil sa iyo, may nangyayari sa isang tao. Imagine, may pumapasok sa isip mo na lamig ka, malamig ka na, at pwede ka nilang isuka. Nakikita mo ba ang pakiramdam ng pagtanggi sa gitna ng mga salitang ito? Hungkag na salita yan. Sabihin mong hungkag, sapagkat ang isang mananampalataya kay Kristo Jesus ay hindi kailanman nagbabago ng kanyang posisyon, sapagkat ang posisyon ng mananampalataya kay Kristo ay hindi ayon sa kanyang ginagawa, ito ay ayon sa kanyang ginawa at ginawa. Sinasabi nito na iniluklok kanya sa mga makalangit na lugar kasama si Hesukristo. Ipinapaalala ko sa inyo ang mga detalyeng ito upang hindi ninyo kailanman mapagmasdan ang posisyong ibinigay niya sa inyo. Ano pa, hindi ko alam kung bakit ganyan ang pagsasalita ni Juan at ganyan ang pagsusulat. Kung siya mismo ang nagsabi sa amin sa kanyang sulat nang siya ay sumulat, sinabi niya, ang Diyos ay hindi nagbibigay ng kanyang espiritu sa pamamagitan ng sukat. At doon siya ay nagsasalita tungkol sa mga sukat, ang malamig na sukat, ang maligamgam na sukat, ang mainit na sukatan. Siya mismo ang nagsabi sa amin, pabalik sa kanyang unang sulat, nang siya ay sumulat kung ano ang tinatawag ng sistema ng ebanghelyo ayon kay San Juan. Hindi raw niya ibinibigay ang kanyang espiritu para sa sukat. Ngayon, kung pupunta ka sa ebanghelyo ni Pablo, sinasabi sa iyo ni Pablo, binibigyan ka niya ng isang hindi natitinag na posisyon. Sa halip ay pinapayuhan ka ni Pablo na tumayo ng matatag, ngunit hindi niya kailanman nakikita ang mga antas ng paglamig o espiritualidad. Dahil sa sarili nito, kapag sinasabi ng salita na ikaw ay kumpleto kay Kristo, ang sinasabi niya ay ang iyong espiritu ay kumpleto at hindi nagbabago iyan, na hindi bumababa, hindi bumababa o tumataas. Ang nangyayari ay nagmula tayo sa isang sistema ng batas. Halimbawa, naaalala mo pa ba nang itaas ni Moises ang kanyang kamay at ang mga tao ay nasa digmaan? At saka, ano ang mangyayari na nang ibaba ni Moises ang kanyang kamay, hindi niya ito matiis, natalo ang mga tao, at pagkatapos ay darating si Josue at tutulungan siyang itaas ang kanyang kamay at nanalo ang mga tao. So, yung ganyang mentality, inilalagay nito ang mga tao sa mga gawa. Nako, kung magdadasal ka ng limang minuto, sabi mo kalahating oras, kung umabot ka sa dalawamput limang minuto, medyo matagal pa, hintay-hintay, huwag tumigil sa pagluhod kasi saka hindi dumarating ang blessing. Anong pagpapala? Pinagpala ako sa bawat blessing, hindi ko kailangang bumili ng blessing.
Ang katagang lalaki, hoy pare, mag-effort ka. Tingnan mo, ang blessing ay ikaw ang magbabayad. Anong halaga ang babayaran ko? Kung ito ay nabayaran na, ito ay consummated. Hoy, ganyan kakausap ko kasi dumaan ako sa ganyang sistema at yun ang pinakamasama sa mundo. Ibig kong sabihin, ako ay pagpunta sa pamamagitan ng para sa isang ilang sandali at kung paano ang isa ay tapat at sa parehong oras walang muwang. Hoy, ilang sandali lang ang pinagdadaanan ko na sabi ko, Oh Lord, wag ka na kasi kung darating ka, ako na lang. Dahil ang tiwaling sistemang ito na aking tinutukoy sa lahat ng bansa ay umaapela sa inyong kawalang malay, ibig sabihin, ito ay umaapela sa isip at tumatalakay sa inyong mga gawa. E tingnan mo, sabi ni John, alam ko ang mga gawa mo at sino ang nagsabi sa iyo na maganda ang mga gawa ko. Kung gayon, hindi ba't sinasabi ni Pedro na kaibigan niya na ang lahat ng ating mga gawa ay parang maruming trapo? Lahat ng mga gawa, ang tanging mga gawaing binibilang dito ay ang mga ibinigay niya sa atin, ang mga taong gratuitously niyang ipinataw sa atin. Datapuwat sa pamamagitan niya kayo'y kay Kristo Hesus na ginawa sa atin ng Diyos, karunungan, katwiran, pagtubos at pagpapakabanal upang gaya ng nasusulat kung ang sino man ay nagmamapuri ay magmapuri siya sa Panginoon. Ang aking mga gawa, ang aking mga gawa ay hindi kailanman nagsilbi sa anumang layunin. Ito ay sa pamamagitan ng paggawa nito sa atin. Kuya, maraming walang laman na salita sa barangay. Maraming mga hungkag na salita. Halimbawa, mag-ingat ka na huwag burahin ang iyong pangalan sa aklat ng buhay. Pwede po ba itong tanggalin? Kaya lang pwede ka mabura sa librong yan. Kung sumulat siya sa iyo, binubura ka niya. Ito ay na kami ay hindi sa isang paaralan. Kami ay hindi dito upang maging binubura at bumubuo ng isang bilang ng mga trail sa pamamagitan ng paggawa na hindi. Hindi mali ang Diyos. Sa kabaligtaran, laging sinasabi ni Pablo na ang mga ito ay nakasulat sa aklat ng buhay at kapag naisulat na, hindi na ito mabubura. Kasi ang sinasabi mo ay mali ang Diyos, sinulatan ka ng Diyos, pero tapos sabi niya, tingnan mo, nagkamali ako sa taong ito, burahin mo. Alam mo naman, ha ha ha, uy ha ha, hindi, hindi, hindi. Yung mga taong laging nagbubura, walang respeto sa Diyos. Sinasabi nila na ang Diyos ay hindi omniscient, na hindi niya alam ang lahat, sumusulat siya sa iyo, ngunit pagkatapos ay binubura ka. Ngayon, bakit ka isinusulat ng term tapos binubura ka? Dahil nabubuhay sila ayon sa kanilang mga gawa. Kaya ayon sa kanilang mga gawa, naglamig ako, pagkatapos ay binura niya ako. Ho, Kailangan nating magsalita ng malinaw dahil iyan ay isang sistema ng pagsisinungaling. Tingnan mo, Juan. Juan, isa siya sa mga pinakamapanganib na tao sa gawain ni Hesukristo. Ang nangyayari ay siya ay nanlilinlang dahil habang nakasandal siya sa balikat ng Panginoon at pagkatapos ay ang minamahal na disipulo, si Juan, ang nagsasabi, ang Diyos ay pag-ibig. Pero mag-ingat kayo sa mga taong nagsasabi, ang Diyos ay pag-ibig dahil may kunwaring pag-ibig. Hindi niya ako sinusubok dito. Kung sinasabi ng mga teologo na ang aklat na ito, siya ay binigyang inspirasyon ng Diyos kanino? Kaya tinututulan nila ang lahat ng isinulat ni Pablo at doon namamalagi ang problema. Wala akong problema kung ganito ang itsura, pero tinututulan nila ang buong pundasyon. Tingnan mo ang susunod na talata, ang ikalabing anim. E nabasa natin yan, pero dahil lukewarm ka at hindi mainit o malamig, isusuka kita sa bibig ko. Ngayon tingnan mo ang talatang labing pitong. Dahil sinasabi mo, ako ay mayaman. Pansinin na may kausap siya. Ikaw. Si Paul ang tinutukoy niya. Hindi ba ninyo nakikita na sinabi ni Pablo, mga kapatid, nalalaman ninyo ang biyaya ng ating Panginoong Hesukristo na dahil sa inyo na mayaman siya'y naging dukha upang sa pamamagitan ng kanyang kahirapan ay mapayaman niya tayo? At gayon, ang sabi ni Pablo, mga kapatid, pinayaman tayo nito, hindi nagbabago ang posisyon natin bilang mayaman. Pero teka, sa verse na yon, parang kinakausap niya si Paul. Kasi sabi mo, mayaman ako, at ano ang sasabihin natin dito? Mayaman na ako. Bakit? Dahil sinabi sa akin ni Pablo, ang dalubhasang arkitekto, na siya ay naghirap upang pagyamanin ako at na tayo ang may-ari ng lahat. Tingnan ang susunod na talata. Excuse me, tapusin na natin itong basahin dahil sinasabi mo, ako ay mayaman at ako ay mayaman at wala akong kailangan. Sino ba ang nagsasabi niyan? Ang aking Kristo ang magbibigay ng lahat ng inyong pangangailangan. Hoy, tinutukoy natin ang hollow word. Hoy, hoy, para diyan kailangan mong magmukhang maganda. Naaalala mo pa ba ang sinabi ni Pablo? Sabi nga, tingnan mo ang huling pangangaral ay tingnan mo ang mga nagdudulot ng pagkakahati-hati taliwas sa doktrinang iyong natutuhan. Bakit niya sinabi? Mag-ingat sa mga taong nagdudulot ng pagkakahati-hati dahil may mga taong nagdudulot ng pagkakahati-hati. At sino ang mga naghahati? Ang mga apostol mismo. Tingnan mo ang sinasabi niya. At hindi niya alam na ikaw ay kapuspalad. Hoy, ang minamaltrato ko sa kanya. Nainis ako kay Pablo. Sabi niya, tingnan mo, sayang, miserable, mahirap. Ah, oo, mahirap ka pero hindi mayaman.
Mahirap. Bulag at hubad. Hoy, yung blind term, remember? Nang sabihin ni Pablo, dahil sa isang karamdaman sa aking mga mata, ako ay nangaral sa inyo. Galacia apat, hanapin mo mamaya, maglagay ka ng maliit na note out doon at pagkatapos ay hanapin ang Galacia apat. Sinasabi nito, dahil sa isang sakit na naranasan ko sa aking mga mata, ipinangaral ko ang ebanghelyo sa kanila noong una. At, ah, pakinggan mo ito, sabi niya, pahid ang iyong mga patak sa mata. Dahil may pagkabulag si Pablo na lumabas sa kanyang mga mata. Sabi niya, maglagay ng eye drops, ikaw ay bulag. Nagsusulat sa malalaking titik, hindi man lang siya marunong magsulat. Hoy! Hoy, siguro masama ang loob ng Juan na yan sa akin. Ang sinasabi siguro niya, uy, ayaw akong payagan ng lalaking ito, nasa mukha ko na ang glove niya. Yan ang sasabihin mo, ah. Sa makatuwid, pinapayuhan kita. Talatang labing walo, payo ko sa iyo'y bumili sa akin ng gintong Pinoy sa apoy upang ikaw ay yumaman at puting kasuotan upang bihisan ang iyong sarili. Hoy, bilhin mo sila, tingnan mo, bilhin mo. At huwag ihayag ang kahihiyan ng inyong kahubaran at pahid ang iyong mga mata ng eye salve upang ikaw ay makakita. Hoy, ano ang sinasabi ni Isaias limampu't limang halika, bumili ng walang pera? Bakit mo ginagastos ang pera mo? Ano ang hindi tinapay? Malayang lumapit sa tubig. At dito sinasabi, bumili, bumili, mali ka nga eh. Mga gawa-gawa ang mga ito, nakikita ko ang mga gawa doon. Tingnan mo, ang pagbabalik loob kay Hesus ng Nazaret ay hindi ang pagpasok sa kaharian ng langit. Ang isang tao na may isang pagbabalik loob tulad ng ginawa ko ay hindi kinakailangang pumasok sa kaharian ng langit. Ha, ang kaharian ng langit ay narito sa lupa. Hindi ito sa isang lugar sa kalangitan. Sabi nga ni Paul, nandito na. Kapag sinabi niya, kapatid, hindi mo namana ang kaharian, ang tinutukoy niya ay ang kaharian sa lupa dahil ipinangangaral ni Pablo ang kaharian ngayon. Ang mga ito, kasama ko silang nangaral ng kaharian ng Diyos. Dahil sinabi ni Hesukristo na malapit na ang kaharian, nang mamatay siya, dumating siya. At ano ang mangyayari? Na kapag nagsalita si Pablo noong mga panahong iyon, lagi niyang sinasabi, nagkaroon ka na ng conversion kay Hesus na taga Nazaret. Ngayon tumawid sa tulay, pumunta sa kaharian. At ano ang kaharian? Ang nagbangon. Sa makatuwid, sa ikalawang liham sa mga taga-Korinto, tingnan ang kanyang sinasabi. Ikalawang liham sa mga taga-Korinto, unang kabanata.
Ikalawang liham sa mga taga-Korinto, Kabanata isa. Ang trabaho natin ay ipasok sila sa kaharian dahil ang pagbabalik loob kay Hesus ay hindi nagpapahiwatig na pumasok ka sa kaharian ng langit. Ang pagbabalik loob kay Hesus ay isang magandang karanasan. Ngunit ano ang gagawin mo kay Hesus? Lalo na kung hindi mo nauunawaan ang kanyang ebanghelyo, hindi mo malalaman ang katotohanan. Sa kabaligtaran, ang makilala si Hesukristo nang wala ang kanyang ebanghelyo ay pagkamartir. Dahil nakadarama ka ng kasalanan, nalalamig ka, naiinitan ka, nadarama mo ang pagiging maligamgam dahil sa hindi pag-unawa sa ebanghelyo. Tingnan mo ang sinasabi ng chapter one verse fifteen. O, sa ganitong kumpiyansa ay gusto ko munang pumunta sa iyo para magkaroon ka ng ano, isang segundo ano, kasi hindi sapat para sa iyo na mag-convert, kailangan mo ng pangalawang biyaya. At ang pangalawang biyaya ay iniaalok ng paglago sa Grace Ministry. Ganyan ang nangyari sa iyo. Bakit mo sinasabing, hey, iba ang tunog niyan sa akin dahil ang iyong espiritu ay naghihintay na makapasok sa pangalawang biyaya na yon. Kaya nga sabi ng sistema, eh, ano ba ang meron sila? Bakit ba iba-iba ang salita nila? Bakit kakaiba ang kanilang pagsasalita? Dahil pumasok ka na sa pangalawang biyaya. Ang unang biyaya ay nang malaman mo na ikaw ay anak ng Diyos kung saan mayroon kang ganoong pagkabalisa upang hanapin ang Diyos. Ang pangalawang biyaya ay kapag ang mga mata ng pangunawa ay nagliliwanag sa iyo at natuklasan mo na ikaw ay isang nakatakdang pinili bago pa man itatag ang mundo. Ganyan ang nangyari sa iyo. Sabihin mo, pangalawang biyaya. Napakaganda ng makibahagi sa ikalawang biyaya. Ano ang hamon sa atin upang ipaalam sa mga mapagpalang Kristiyano ngayon ang pangalawang biyaya? Alam ba ninyo na sinabi ni Pablo sa mga taga-Korinto nang may ganitong tiwala? Hoy, sa ganitong kumpiyansa ay nagsasalita ako sa radyo, umaasa na magkaroon sila ng pangalawang biyaya, sapagkat sinabi ni Pablo na may ganitong pagtitiwala ay naparito ako upang kayo'y magkaroon. Pero sa tingin mo ba ay tinanggap nila ito? Hindi, ayaw natin ng pangalawang biyaya. Kakaiba ang tunog nito sa akin. At iyan ang tawag natin, kapatid, na pumasok sa ikalawang biyaya dahil doon sa pangalawang biyaya na iyon, iyon ang kaharian. Doon ka papasok sa paghahari, doon ka magsisimulang magtapat. Doon ka may security ng position mo. Alam ko na kung sino ako. Walang gumagalaw sa akin mula dito. Doon mo tinatanggihan ang mainit at malamig na yon. Wala na sa mga yan ang pumapasok sa laro.
Iyan ang ating panawagan. Ang mga sentro ng edukasyon ng paglago sa biyaya ay tinatawag sana. Ibig kong sabihin, sa buong mundo, ang ginagawa ko ay iligtas ang mga mananampalataya na nagdadala sa kanila sa pangalawang biyaya na iyon. Iyan ang ating layunin, kaya naman kailangan mong makipagtulungan dito. Hindi mo ba nakikita na nabigo ang mga taga-Korinto na pumasok sa pangalawang biyaya na iyon? Tingnan mo, tingnan mo kung paano nakasulat ang Kabanata labintatlo, talata apat at lima. Kabanata labintatlo ng ikalawang sulat sa mga taga-Korinto, talatang limang. Sabi niya, suriin ninyo ang inyong sarili kung kayo ay nasa ano. At ano ang dapat gawin sa pananampalataya? Isang pangalawang biyaya. Ang maging kay Kristo ay hindi ang pananampalataya. Ang pagiging kay Kristo ay isang karanasan ng pagbabalik loob. Isang karanasan na nagsasabi sa iyo, si Kristo ay namatay para sa akin. Si Hesus ay namatay sa krus para sa akin, isinakripisyo ang kanyang sarili upang alisin ang kasalanan. Nalaman ko na, nararamdaman ko ang takot sa Diyos, ngunit pumasok sa pananampalataya, iba na ang storya. Ganyan ang nangyayari sa mga taong walang pananampalataya. Sila ay kay Kristo. O, kapag kinakausap mo sila tungkol sa pananampalataya, sinasabi nila sa iyo, mag-ingat ka mga kapatid, tingnan mo, nakasentro kay Kristo, magpatuloy ka, huwag kang lumipat mula roon. Hindi nila alam na ang ginagawa natin ay nagdadala sa kanila sa pananampalataya. Kinailangan ni Pablo na sabihin sa mga taga-Korinto, suriin ninyo ang inyong sarili kung kayo ay nasa pananampalataya dahil kayo ay kay Kristo. Bakit? Bakit kailangan pang itanong ni Pablo sa simbahan na iyon kung sila ay nasa pananampalataya? I imagine na sinabi nila, pero ano ang aasahan mo? Well, syempre nandoon tayo kung tayo ay mga Kristiyano. Hindi, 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 hindi ko sinasabi si Kristo. Ang tinutukoy ko ay ang pangalawang biyaya. Yan ang tanong ko sa lahat ng bansa. Hoy, blessed one, ikaw na nakikinig sa akin, nasa pananampalataya ka ba? Well, siguradong oo, kung ipagtapat ko si Kristo bilang tagapagligtas. Hindi, hindi ko sinasabi iyon. Pumasok ka na ba sa ebanghelyo ng biyaya? Alin ang naglalagay sa iyo sa pananampalataya? Hindi sa iyong pananampalataya. Eh, kasi may mga tao pa rin sa labas na nagsasabi, Kuya, may pananampalataya ako. Tingnan mo, may pananampalataya ako. Pero hindi naman tungkol sa pananampalataya mo ang pinag-uusapan. Ang tinutukoy niya ay tungkol sa pananampalataya, ang kaloob ng Diyos kay Hesus Kristo. Ang pananampalataya mo, ang pananampalataya mo ay walang silbi. Try mo para makita mo na hindi gumagana. Hindi ka nakukuha ng iyong pananampalataya kahit saan. Nakausap mo na ba ang mga taong nagsasabi sa iyo, tingnan mo, ako, may pananampalataya ako. Saklaw, bulag ang pananampalataya ko. Sobrang bulag na siya. Hindi mo nakikita. Tingnan mo, bata pa lang ako, may pananampalataya na ako. Tingnan mo ako, mm. Tingnan mo, dahil ang pananampalatayang iyon na taglay mo mula pa noong bata ka ay mabuti para sa iyo na magbalik loob at malaman na ang Diyos ay umiiral. Ngunit pagpasok sa ikalawang biyaya, kailangan mong dumaan sa mga kamay ng apostol.